Hello mga bay! Dito kami sa ano, libingan ng mga Japanese. Namasyal muna kasi Mother's Day. Kasama ko ang aking gwapong anak at asawa. Ito yung ano nila, oh. Mga libingan nila. Ganyan ang libingan dito sa Japan. Ganito. Tapos, papakita ko sa inyo. Mayroon napakagandang mga bulaklak. Cherry blossom. Ito po, ang cherry blossom. Ayan. Cherry blossom dito sa may ano, may mga paligid, oh. Ganyan ang mga cherry blossom. Napakaganda. Naglaglagan na. Nilalamig ang lolo ko. <laughs> Hindi maghiwalay ang dalawa. Hi! Hello! Ganito yung ano dito. Ang ganda ng ano nila dito. Ang dami mga bulaklak. Naglaglagan na kasi ang lakas ng ulan kahapon at ang hangin. Ayan. May sasakyan dumadaan. Ang hirap. Ng lawak nito. Puro mga bulaklak. Napakalawak. Ayan. Yan po.